Ang ganda ng opportunity ng LiveGood. Huwag kang magpadala sa discouragement. Bago tayo matapos, iiwan ko sa inyo yung awareness o warning. Pag uwi mo ng bahay o kung nasa bahay ka ngayon, ikukwento mo na may nakita kang LiveGood, sasabihin mo maganda yung LiveGood, kikita tayo. Sasabihin sa'yo ng kaibigan mo, kapitbahay mo, magulang mo, pare, galing ako dyan, walang nangyari sa akin. Pare, sumali ako sa mga ganyan, walang nangyari sa akin. Ba't ka makikinig sa mga tao na yon? Wala nga nangyari sa kanya eh. Ibig sabihin, wala siyang ginawang tama. Bakit ka makikinig sa mga taong failure? Kaya siya hindi kumita kasi hindi niya nagawa ng tama. Ang tanong, marami bang kumikita? Maraming yumayaman? Oo, marami. Doon ka makinig. Makinig ka sa mga kumita. Dalawang klase lang ng tao ang mga sumasali dito. Isang failure, isang successful. Bakit ka nakikinig sa failure? Definitely, pag nakinig ka sa failure, failure ka rin. Kaya kung ini-negative ka o i-discourage ka ng mga kakilala mo, pare, pangit yan, sumali ako dyan, hindi ako kumita. Pare, sumali ako sa mga ganyan, hindi naman ako yumaman. Sila lang. Sila lang ang yumayaman. Puro ka sila-sila. Hindi ba pwede sabihin na isa ka sa mga sila? Pwede mong isipin na isa ka sa mga sila. Sila lang yumaman o isa ka sa mga sila. Isa ka sa yayaman. Kasi yung mga sila, sila yung mga nagtrabaho, sila yung nagsumikap, sila yung hinataw, sila yung inaral yung negosyo, kaya sila yumaman. Huwag kang tingin ng tingin sa sila. Sila lang yung mayaman, sila lang kumikita. Yung nasa itaas lang yung mayaman. Guys, tingnan niyo mabuti. Yung nagsasabi na nasa itaas lang yung mayaman, bigyan kita sample. Nasa itaas lang. Eto ko. Sino nag-invite sa akin? Si Noel. Ako to. Eto nag-invite sa akin. Nasa ilalim ako, nasa ibabaw.
Ilalim.
Sino mas malaki kumita?
Ikaw.
Mas malaki kinikita ko kay Noel. Ito pa. Eh hindi, nasa ilalim ako eh. O sige, nasa ilalim ka. Ito ka. Tama, mali. This is you. Nasa ilalim ako eh. Guys, walang ilalim-ilalim dito. Magiging ilalim ka lang pag huminto ka. Pag sumali ka at hindi ka gumalaw, ilalim ka. Wala ka na palang ginawa, diyan ka lang. Pero kung ikaw to at nag-build ka ng network, dumami yung tao mo dito, dumami ng dumami, ilalim ka pa ba?
Hindi na.
Ibabaw ka na ng mga tao sa ilalim mo. Ibabaw ka na. Magiging ilalim ka lang pag nag-stop ka at hindi ka gumalaw. Sumali ka lang. Ibig sabihin, nagbayad ka lang para bumili ng product, hindi mo ninegosyo, diyan ka lang.
Ngayon, may tao sa ilalim dito. Ito. Ayan ang nasa ilalim mo. Alam mo, walang ilalim. May ilalim pa rin, oh. Ayan ang nasa ilalim ko. Kawawa yung nasa ilalim ko. Hindi kawawa yung nasa ilalim mo. Kawawa siya. Hindi nga siya kumilos. Paano siya naging kawawa? Deserve mo na kumita kasi gumalaw ka eh. Yung nasa ilalim mo, para kumita siya, gumawa rin siya ng grupo niya. Tama, mali?
Tama.
Pag bumuo siya ng grupo niya, ibabaw na siya ng grupo niya. Lahat tayo ay nasa ibabaw ng bubuuin nating grupo.
Yes.
Walang ilalim, walang ibabaw. <laughs> Kaya tanggalin niyo na yung pananaw na nasa ilalim kami. Di pwedeng habang buhay ka sa ilalim. Huli na kami. Masasabi mong huli pag wala nang bukas. Tama, sir?
Yes.
Paano masasabing huli? May bukas pa.
Walang
Okay? Anong araw ngayon, sir? Biyernes. Huli na ako. Huli na? Sige, sample lang kita. Biyernes. Paano mo nasabing huli? Eh, may Saturday pa, may Sunday pa, may Monday pa, may Tuesday pa. Lahat ng sasali dito, nauna ka. <laughs> Tama, mali?
Tama.
2024 ngayon. 2024. Tama?
Yes.
2024. Anong July? July, sumali ka, 2024. Huli na ako. Huwag kang mag-alala. Aabot pa tayo ng 2025. July. Nauna ka ng isang taon sa mga sasali next year. Itong time na to, baka mamaya kumikita ka na ng malaki niyan. Nag-100,000 ka na o mayroon ka ng bahay, may sasakyan ka na. 2026. July. Baka dito, nagdadrive ka na ng magarang sasakyan. Nakatira ka na sa magandang bahay.
Yes.
Paano mo nasabing huli ka? Huli ka! Kung ikukumpara mo sa akin, kasi 2023 ako eh. Talagang nahuli ka sa akin. Sumali ako ng 2023. Hindi na natin pwedeng baguhin yun. Nauna ako eh. <laughs> Hindi pa pwedeng baguhin yun. Pero pwede kang gumawa ng sarili mong grupo. Mula dito.
Una ka.
Mula dito, ikaw ang una.
Yes.
Diyan ka lang. 2024. Ang tingnan mo yung today and tomorrow.
Yes.
Huwag kang tingin ng tingin sa nakaraan. Hindi mo na maibabalik yun. Nauna kami. Ayoko dyan, nauna lang kumikita. <laughs> Balik rin natin. Ang mga huli ang kumikita. Ano, sali ka? Ayoko, mauna ka na. Ayoko. Mauna ka na. Bakit? Huli kumikita eh. Hindi, sali ka. Mag-sign up ka na. Mag-member ka na. Ayoko. Ayoko nga.
Nahuli kumikita eh. Ikaw na mauna mag-join. Ang pangit naman pag gano'n, di ba? Nahuli kumikita. Natural, nauna kumikita kasi hindi dahil nauna siyang sumali. Kasi nauna siyang magtrabaho.
Magtrabaho.
At may pangyayari nga dito, gaya ng sinabi ko, kahit ngayon ka lang sumali, yung nag-invite sa'yo, lalampasan mo ng income yan kung mas marami kang direct referral. Walang nauna, walang nahuli. Basta ang pinag-usapan dito, today and tomorrow. Huwag kang tingin ng tingin sa nakaraan. Ngayon, nanonood ka ngayon, today, ano problema mo? Pera. Gusto mong yumaman. May pangarap ka. Ang tingnan mo, today, 2024, July, diyan ka tumingin, ngayon. Huwag mo tingnan yung mga naunang sumali. Huwag mo tingnan yung mga nagkakotse na. Huwag mo tingnan yan. Gawin mo inspirasyon. Pero huwag ka madidemotivate dahil hey, kayo kumikita na. Para pumasok ka, employee ka, pumasok ka ngayon. Ang first day ng pasok mo sa trabaho ay A15, swelduhan. Nung lalabas ka na sa trabaho, pauwi na kayo, oh, saan ka pupunta? Kukuha sweldo? Ay, yung sweldo? Sige, tayo kita pare. Kumukuha ng sweldo yung mga nauna, oh. Ayoko na magtrabaho dito, nauna lang kumikita. <laughs> Natural. Unang araw mo pa lang eh. Eh sila, nakabuo na sila ng kinsenas eh. Natural sila makakatanggap kasi una silang nagtrabaho. Ikaw kapapasok mo pa lang. Huwag ka mag-alala. At A15 ngayon, di ba? Sila sumasweldo. Unang araw mo, A15. Huwag ka mag-alala. Sa A30, ikaw naman ang sasahod. Ganun lang kasimple yun. Ganun lang. Kaya yung mindset na una na una, tanggalin nyo na yan. Nasa ibabaw, nasa ibabaw, tanggalin nyo na yan. Lahat tayo nasa ibabaw ng grupo natin. Lahat tayo nauna sa mga sasali bukas. Okay, long term ang business natin, guys. Kung may pangarap ka ngayon, hindi mo nakuha for the past 10 years, 5 years, past na yun. Past is past. Ang isipin mo today. Isipin mo today and tomorrow. Okay? Tomorrow, ano yung naghihintay sa'yo? Kung itutuloy mo yung ginagawa mo ngayon, kung itutuloy mo kung ano yung ginagawa mo ngayon at wala kang nakuha sa mga pangarap mo, kung itutuloy mo yan, 5 years from now, wala ka pa rin nakukuha sa pangarap mo. Kailangan mag-try ka ng bago. Mag-try ka ng bago na hindi mo pa ginagawa. I-try mo ang LiveGood, gawin mo ang LiveGood. Malay mo, 1 year from now, 2 years from now, kung ano resulta namin, resulta mo na rin. So, yun lang. Maraming salamat. Pero bago yun, matatawagan lang ako, mag-share sa inyo. Pagda-diamond na po to. Kailan ka magda-diamond, sir? Malapit na ba?
Bilisan mo, bilisan mo.
This year.
This year, magda-diamond na siya. Platinum, sir?
Gold.
Gold. Eto, tawagin na natin, walang iba, si Coach Mon Reyes!
Yes! Yes! Grabe. Grabe. All power, talagang palakpakan naman natin si Coach Harold. Napakaganda ng ano niya, ng presentation niya. Talagang full of excitement, full of knowledge. Wala na kayong hahanapin pa. In-explain niya na lahat sa inyo bakit natin kailangan gawin si LiveGood. Ganyan-ganyan po ako nagsimula. Nanood lang din ako ng presentation tulad nyo. In fact, ang gusto ko nga nun, imbis na ako yung sumali, gusto kong isali yung supposedly, yung nagyaya sa akin dito. Kaso nung narinig ko sa LiveGood, lahat nabaliktad eh. Kasi unang-una, simpleng-simpleng gawin. Hindi natin kailangan maglabas ng malaking pera para bumili ng package, para lang makasali. Hindi natin kailangan maglabas ng malaking pera buwan-buwan para bumili ng mga produkto, para lang magkaroon ng komisyon. Dito, simpleng-simple lang. 3,000 lang. 3,000 lang, pasok ka na. Tapos 20 pesos kada araw, 20 pesos kada araw, may monthly subscription ka na. At nakita nyo naman yung kitaan. Hindi matutumbasan yung kitaan. Napakalaki po. Ngayon po, gold ako ngayon and tama si Coach Harold, talagang pipilitin natin. Kasi we are missing out. Nami-miss out ko yung kita ng diamond. 5,000 monthly, $5,000, that's 300,000 pesos. Hanggat hindi ako nagda-diamond, hindi ko po nakukuha yon. Kaya ngayon, talagang eto na, full force na tayo, everything out, gagawin na po natin, i-reach natin yung diamond bago matapos ang taon. Ang imbita ko sa inyo ngayon, affiliate member kayo, you have the same opportunity to become diamond just like Coach Harold. You have the same opportunity na kitain yung kinikita niya. Sabay-sabay tayo, simulan natin, mag-affiliate member kayo at tuloy-tuloy natin gawin to para maging diamond.
Hep, hep! Hep, hep! Hep, hep! Pakita ka naman, ma'am! Pakita ka naman! Pakita ka naman ito!
Yeah! Yeah!
Grabe, ang dami na nanonood, guys! Oh, picture, picture!
Yes! Yes!
Picture, picture! Okay?
Alright! Very good!
Bye! Guys, sumama na kayo sa team namin. Hindi lang basta masaya, may pera!
Yes!
Kapit na, kapit na, kapit na! Okay, maraming salamat sa mga nanood.
Alright!
Thank you.
Bukas ulit. Ah, bukas, Sabado.
Sabado.
Training tayo bukas. Manood kayo sa live. Malamang, hindi na kayo makabalik.
Yes.
Hago na kayo eh.
<laughs>
Bumisita lang po sila at nagpapasalamat ako at bumisita ang isa sa pinakamagaling na presenter ng LiveGood.
Yes.
Binisita tayo, guys. Salamat natin. Coach Reyes at ang kanyang may bahay.
Sige siya.
Maraming salamat po.
Yes! Thank you!
Thank you.
Bye!
See you tomorrow. Bye-bye!
Thank you, Coach.